So guys, meron tayo ditong maya-maya guys. So yan oh, maya-maya. Tapos yan oh, yung ano siya, kuwaw, malaki mata. Yan guys oh, ang talbos ng kamuti. Sabawan natin yan guys oh, sariwang sariwa guys. Maya-maya. Yan guys. Ito yata ay marilat. Yan oh. Yan guys, sarap niyan guys. Maya na lang guys, linisan muna natin yan guys. Guys, umpisa na natin linisin ang ating maya-maya guys. Yan guys. Ganyan lang guys ang ano natin, may gunting tayong malaki guys para maalis natin yung tinik guys, kasi malalaki ang tinik ng sa labas guys. Yan guys. Bago natin guys kaliskisan guys. Tanggalan muna natin guys ng mga palikpik guys. Kasi guys malalaki ang tinik yan guys oh. Yan guys. Itong ano guys oh, paborito ni Idol Japer Sniper. Yan, shout out Idol Japers. Ang yung paborito ng yung Mrs.
Pastilan. So weird.
Sniper. Ang ano, amalit ba yun? <laughs> Sa amin kasi guys, kuwaw ang ano, ang tawag nito guys. Yan guys, malinis na siya. Kaliskisan na natin guys. Mamaya na lang guys. Gawain natin guys ang ano, tapos na tayo maglinis ng isda guys. Sarap nitong sabaw guys. Maya-maya. Pero guys, yung kinakawil namin dito malalaki. Umabot siya ng 2 kilo guys. Pag yan guys, may nakaligtaan tayo guys. Oh. Ay, sa dulo lang naman. Wala naman. Ingay ng manok guys. Siguro gustong magpasabaw. Yan guys oh. Iwa na siya guys. Malinis na. Ating maya-maya guys. Yan guys oh. Sariwang sariwa guys. Sarap na sarap yan guys na sabawan guys. Ang ating Red Snapper maya-maya. Yan guys.
Sariwang sariwa guys. Pag nakabalik ako sa kawilan guys, makikita na naman kayo ng mga isda kung paano manghuli. Kinakawil namin guys. Yan guys, sarap ng ating ulam ngayon guys, sinabawan. Sinabawang maya-maya. Red snapper at red big eyes. Hello guys, andito na ang ating sasabawan guys. Oh. Sariwang sariwa guys. Maya-maya. Ayan oh, talbos natin. Kaya lang guys, wala tayong kalamansi. Ayan, kaya tayo sa ano guys, sa may sinigang na isda guys. Ilagay natin. Ayan guys, oh. Ayan na lang guys. Ayan guys. Lagay na natin guys yung kamatis saka sibuyas guys, para kumulo na siya guys. Ayan guys, oh. Lagay na natin yung ano niya, kamatis saka sibuyas. Ayan na lang guys. Yan guys. Pakulo na ang ating sabaw guys. Ilagay na natin guys yung ating isda guys. Para yan guys, oh, sariwang sariwa guys. Pahulin natin ang ano guys, ang talbos guys, kasi parang ang sarap nitong isda guys, oh. Guys. Yan, parang kitang kita guys pag sa kawali, di ba? Ang ating niluluto, kitang kita. Yan. Kunting kulo-kulo lang yan guys. Guys, oh. Yung kamatis guys, nakakatulong din yan na magpaasim sa sabaw guys. Ito mo naman guys, ang anong itsura. Guys, oh, magkano na ang isang order niyan guys sa restaurant. Yan guys. Ilagay na natin guys ang ating talbos ng kamote guys. Yan, para kumulo na siya guys.
Yan guys. Sama-sama na sila dyan guys. Ayan, ang talbos ng kamote guys. Yan guys. Malapit nang maluto guys. Timpla na natin guys ng asin guys. Yan guys. Parang ang sarap na guys. Lagyan natin ng bitchin aji guys. Kunti lang. Yan guys. Wala tayong ibang pang-asin. Ito lang. Pero isda yan din. Sampalok ng isda guys. Yan. Wow, sarap guys. Guys, sarap na lasa guys. Nagtimpla naman tayo guys ng ano guys, ng asin, kaya okay na yung alat niya guys. Yan. Lutong-luto na siya guys. May bago na naman tayong recipe ngayon guys. Nasa sinabawang maya-maya guys. So, guys, sarap na naman ang higop ng ating sabaw ngayon dahil sa sariwang isda. Wow, sarap guys. Yan ang mga pinag-aagawan guys na ulam, yung ulo. Yan o. Sariwang sariwa guys. Yan guys.
Ayan guys, lutong-luto na ang ating recipe ngayon. Ayan, nakulo-kulo na siya guys. Ating sinabawang maya-maya. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking munting vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa mga ginagawa kong video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat kayo palagi. Bye-bye!